Tanawa, buang ka.
Okay.
Na.
No, abing mo na among mamanunlay.
Balay, may akong balay, gisukod na.
Isukod din nilang balay na usa kay taas unang kuan gikas level sa karsada. Magsugod na sila widening sunod tuig January daway, February.
Dito inang, may akong tigbulay sa akong yuta. Yan to, sabi.
Mo ni among tigbunlay diha kay paway sa kay laba kunog init. Init kayo, Beng? Ano naman? Ikaw kay di maka-vlogger. Kwarta, eh, wa man kay kwarta. Mag-vlog ang ta ka parang makakwarta po ka, nakakwarta naman ko. No, mo na sa Beng. Mukha mo nag kuan na sa Beng, baki. Lakaw na siya, musibat na aron, unya na po ng hapon mo balik. Sapang karong budag, di ka balik dayon. Nagsukod sila, mga kapaak.
A few moments later, 2,000 years later, one eternity later.
1 minute pa to kapin.
Maba gani. Mga Tres.
Atong punan? 3 minutes.
Oo, mga dugay sila mo talantaw.
Oh, follow kayo and like ang Facebook page, Boy Paak Vlog, and kinsa to magpagama Kabangahan, Chato Negros Oriental, Purok Tres, pabaybay ni siya si Kokoy Arellano na daghan siyang talent sa pabahay, yung sinong paggawa ng unos-unos. Magaling siya gumawa ng unos-unos dahil sa kanyang talent sa buhay niya. How to learn about the things to improve your life if you helpful and successful in your life, because we have a memory and all the time to work, almost time like that. Ito na, mga kapaak, na maganda yung sino po yung paggawa ng Hunos-Hunos. Ang location nasa Kabangahan sa
Tagalog.
Purok Tres.
Ang nag-ayos ito ay si Juan. Si Kokoy Arellano, no? Maganda yung ginawa niya. Dahil marunong siya sa mga talent ng paggawa ng mga sa bahay at sa ibang bagay na like one tiles and unos-unos or aparador. No, natapos na niyang pagpintor sa unos-unos at ito ay kuan.
Tagalog.
Isira ito dahil lagyan niya ng skim coat, no. Yung apat na unos-unos na tapos na niyang pagpintor dahil tapos pagkatapos yan ay ilagay doon sa lalim ng lababo. Muni guys, muni mga kapaak. Oo, tsada kay pagkagama. Tawa. Kuni siya kanang usa ni kabinet. Aw, unos-unos. Yung kauban. Ano pagkagama nila dong. Kinukukoy na puti. Muni siya dong.